Ayan na. Nimekos-mekos na niya. Ayan, kailangan natin imekos-mekos yung ajina, no? Tapos, ating ibola-bola. Tapos, ating idiin-diin. Ayan. I-roll mo siya, i-roll. I-roll mo siya ng rolling pin. Ng manipis. Lagyan mo na ng harina ang rolling pin. Ay, mantika pala yun nilagay niya. Tapos, ayan, ipanipis mo siya nga panipis. Sige pa, ipanipis mo na siya. Para maganda mamaya. Nandito man lang ako sa Jollibee Airport. Nakaupo-upo. Ayan, na manipis na siya, di ba? Inipis-nipis mo siya. Tapos, yung ginamit na pambilog ay takip ng takuri. Takuri na maliit. Ayun. Di ba bilog siya? Ibilog-bilog mo siya, parang ikaw na binibilog niya. Ang ganda, no? Tapos, kuha ng bilog. Tapos ng bilog, kunin mo na ang harina. Ayan na, kinuha na yung harina. Pagkuha mo, magkuha ka ng isa. Tapos, ilagay mo dun sa kumukulong mantika. Tapos, itumok-tumok mo siya para maghabok. Ayan, di ba naghabok na siya? Tapos, nagakulo-kulo na. Tapos, ayan na, tapos na siya. Uy, may nahulog. Pero goods pa rin yan, hindi yan madumi. Ayan, di ba? Nag-golden brown na. Ayan, nag-golden brown na siya. Pwede na siya kunin. Lagyan ng syrup ng asukal.